Excited na ang mga anak nina Manny at Jinkee Pacquiao na makasama silang muli. Ngayon din ang kaarawan ng anak ng isa nila, eh, anak ng mga Pacquiao na si Michael. May news to go si Lei Alviz live. Lei?
Yes, Kara, alam mo, very touching ang birthday wish ng uh, anak nina Manny at Jinkee na si Michael ngayong eleventh birthday niya dahil hindi ito para sa kanyang sarili kundi para sa kanyang mahal na daddy. Narito ang kanyang pahayag.
My dad to be safe and have fun in GenSan for the Christmas break.
Mm-hmm. Are you looking forward to your vacation in GenSan?
Yes.
Why do you want to celebrate your birthday in GenSan?
Because my cousins are there.
Alam mo, Kara, tulad ni Manny ay napakasaya ng kanyang mga anak uh, tuwing umuuwi sila sa GenSan. Excited na nga raw sila sa pag-uwi nila doon uh, ngayong uh, Biyernes. Pero bukas ay uuwi na sina Manny at Jinkee sa GenSan. Doon mag-celebrate ng uh, kanyang uh, eleventh birthday si uh, Michael dahil nga uh, nandun yung kanyang mga pinsan. Ang uh, anak naman nina Manny na si Princess ay uh, naiinip na kanina sa pag-uwi ng kanilang mommy at daddy. Kanina ay tanong ng tanong ito kung uuwi na raw ba si Manny dito sa Santa Rosa. Mamaya, Kara, ay uh, plano ng pamilya na magkaroon ng pribadong dinner para nga i-celebrate ang uh, eleventh birthday uh, ni Michael. At uh, uuwi nga si Manny at Jinkee sa GenSan bukas at yung mga bata naman ay uuwi sa Biyernes. At uh, Kara, yung uh, birthday naman ng isa sa mga anak nila ay isa-celebrate sa December thirty. Hindi pa daw sigurado kung sa GenSan ito gaganapin o sa bagong bahay nila sa Forbes. Sa ngayon, uh, Kara, ay excited na nga itong mga bata na uh, makita ang uh, kanilang mga magulang. At uh, kanina nga ay uh, sinasabi nila na pagkatapos daw ng kanilang school ay uuwi sila agad dito sa bahay para makita nila ang uh, kanilang mommy at daddy. At uh, inaabangan na rin natin ngayon dito sa Santa Rosa sina Jinkee at Manny. At yan muna ang latest mula rito sa Santa Rosa, Laguna. Lei Alviz, G M A News.
Yes, Lei. Um, so anong oras inaasahan na darating dyan sa, sa kanilang bahay sa Laguna itong si Manny Pacquiao at si Jinkee? Ang, ang balita ba nila ay parating na ngayon dyan in a few minutes?
Mm-hmm. Mm-hmm. Kara, ang information natin kasi dito manggagaling si uh, Manny para dun sa kanyang uh, gaganaping concert mamaya sa M O A. So, hindi pa natin matiyak kung uh, anong oras darating dito, pero ina-expect natin na bago magtanghali ay uh, darating na dito si Manny at ang kanyang misis na si Jinkee, Kara.
At I'm sure excited na excited na yung mga bata.
Tama yan, Kara. Nasa school sila ngayon, no? Pero kanina, naiinip na nga sila kasi uh, hindi nila alam kung didiretso ba dito si Manny galing uh, airport. At uh, talagang excited na sila at, at uwi daw sila agad from school para uh, makita ang kanilang mga magulang, Kara.
Maraming salamat, Lei Alviz.